Mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo nagbabalik muli sa ating Daily Devotion. At ang pag-uusapan natin ngayon ay ano ang pinagkaiba ng engagement at wedding sa Bible? Jesus the Bridegroom. In Matthew chapter 9 verse 15, Jesus answered, "How can the guests of the bridegroom mourn while he is with them? The time will come when the bridegroom will be taken from them. Then they will fast." Tinatawag si Jesus na bridegroom dahil iniibig niya tayo ng kanyang bayan ng isang malalim, tunay at mapangakong pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi nagbabago kahit tayo nagkamali. Nililinis niya tayo sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo sa krus. Hinugasan ang ating kasalanan at pinapanibago ang ating buhay. Hindi lamang niya tayo pinatawad, kundi binago niya rin ang ating pag-iisip, salita at gawa upang tayo lumakad sa kabanalan at pagmamahal. Araw-araw tayo inulma niya upang maging isang mabuting at malinis ang ating puso. Ang ating ugnayan kay Kristo ay hindi lamang tungkol sa relihiyon o pagsunod sa kanyang panuntunan. Ito ay isang buhay na ugnayan na puno ng pag-ibig, tiwala, at malapit na pakikisama sa Kanya. Ito ay isang relasyon na may kalakip na taos-pusong debosyon, kagalakan at paglilingkod, matibay na pag-asa sa magandang hinaharap. Habang tayo ay nabubuhay sa mundong ito, tayo ay patuloy na hihintay at naghahanda ng may pananampalataya at katapatan sa dakilang araw ng wedding feast sa langit kung saan tayo tuluyang makasama si Jesus magpakailanman. Para sa ating tatlong aplikasyon, ang una ay pipiliin kong isabuhay ang kabanalan at katuwiran araw-araw. Ibig sabihin, ay iiwas ako sa mga gawain at ugaling hindi kalugod-lugod sa Diyos. Araw-araw kong pipiliin ang gumawa ng tama kahit mahirap bilang pagsunod at pagpapakita ng pag-ibig kay Jesus. Pangalawa, uunahin ko ang makabuluhang panahon kay Jesus sa pamamagitan ng panalangin at kanyang salita. Maglalaan ako ng oras araw-araw upang manalangin at magbasa ng Biblia upang mas makilala siya. Sa ganitong paraan, napapalakas ang aking pananampalataya at nagkakaroon ng gabay ang aking buhay. Pangatlo, mamumuhay ako ng handa at tapat habang ako'y naghihintay sa kanyang muling pagbalik. Ibig sabihin ay magiging tapat ako sa paglilingkod at pamumuhay ayon sa kanyang kalooban. Lagi akong magiging handa sa pagbalik ni Jesus sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti at pananatiling matuwid.